Mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Education ang pagbebenta ng mga libro sa mga estudyante ng pampublikong mga paaralan. Ngunit isa si Diana, hindi tunay na pangalan, at magtatapos na ng high school sa isang pampublikong paaralan sa Quezon City na bumili ng libro na ibinebenta sa kanilang eskwelahan. Ayon kay Diana, hindi naman compulsory o sapilitan ang pagbili ng mga libro. Ngunit ayon sa kanilang guro, kailangan nila itong gamitin. Kaya naman napilitan silang bumili ng mga workbooks.
Hindi naman po sapilitan, pero kailangan daw po kasi kaya binenta. Pero hindi naman po siya sapilitan.
Bagamat mabigat sa bulsa, hindi naman umano siya nagrereklamo na bumili ng mga librong ito dahil malaki naman ang naitutulong ito sa kanilang mga mag-aaral.
Um, sa akin po, okay lang po kasi kaya naman po ng nanay ko. Pero yung sa iba po, siguro po hindi po okay kasi mahirap nga po kumuha ng pera, lalo't marami po yung bibilhing workbooks. Kasi makakatulong naman po sa akin to. Pero kung alam ko pong hindi po dapat na ipagbili yun, paglalaban po dapat namin yun.
Ayon kay Diana, hindi nila alam ng mga estudyante na bawal ibenta ang mga librong ito sa kanila.
Yung mga teachers po, kasi kailangan daw po yun. So, pumayag naman po kami.
Kaya naman naghain ng isang House Resolution ang isang mambabatas na naglalayong maitigil na ang bentahan ng mga libro sa mga eskwelahan na kasalukuyan umanong laganap na sa bansa. Ayon sa Kabataan Party List, may mga natatanggap silang report mula sa mga student organization sa mga pampublikong eskwelahan na nagbebenta ng mga libro at workbooks ang tatlong paaralan sa Manila. Sa ilalim ng Department of Education, Culture and Sports Order Number sixty-five Series of nineteen ninety, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga textbooks, workbooks, school supplies, magazines, leaflets, newspapers at iba pang mga gamit sa mga estudyante.
Itong no collection policy na ito ng ating kagawaran ay malawak. It covers everything. Uh, anumang uri ng koleksyon, mahigpit po nating ipinagbabawal dahil ang mandatong ibinigay po sa atin sa saligang batas ay ang magpatupad ng isang libreng sistema ng pampublikong edukasyon sa mababang paaralan at mataas na paaralan. At kapag mayroong mga ganyang koleksyon na nangyayari at inuobliga ang mga mag-aaral, ang ibig sabihin niyan ay hindi na po libre. Bawal po yan.
Ayon sa DepEd, ang mga pampublikong eskwelahan lamang ang sakop ng D E C S Order at ang sino man na mahuling nagbebenta ng ilegal na libro sa mga estudyante ay posibleng maparusahan at masampahan ng administrative case.
Bawal na bawal pong magbenta, hindi lamang po ng mga modules or textbooks or workbooks, kundi pa rin po yung uh, mga examination uh, papers ng mga bata, at ang sino mang mahuling lalabag nito ay pwede pong kasuhan ng administratibo ng ating kagawaran. At yun po ang gagawin natin.
Panawagan nito i-report sa kanilang tanggapan ang mga gumagawa ng mga katiwalian. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan na ang mga eskwelahan na nai-report na nagbebenta ng mga libro sa mga estudyante. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.